So yan mga kapromdi, dahil mainit na po ano, dun sa ating taniman, dito tayo sa malilim at operation ano, taglagas po kasi ngayon ng mahogany, no. So ito po yung mga mahogany natin, taglagas na. Kaya operation ano, pagka mainit na, dito tayo sa mga malilim. Operation Walis. Yan. So ayan po ano, makapal na, mabilis kumapal po yung ating mga ano, mga tuyong dahon na nalalaglag. Kaya Operation Walis po tayo para mabawasan lang po ano, hindi man natin yan uh, maubos. Ganyan lang po, pag sa bukid kasi, yung gawain dyan umaga at hapon talaga. Lalo ngayon may mga na-stroke, sobrang init. Dito po sa may amin nga may na-stroke po na nagbabakod, grabe. Tuloy ang bakod, tanghaling tapat, na-stroke, ayun. Wala, goodbye. Kaya ingat-ingat po ano, lagi uminom ng maraming tubig at napakainit po ng panahon. Yan, Operation Walis Walis. Yun, no. Hindi, buti na lang kasama natin si Brad Richard, Kuya Bong. Laking bagay, oh.
Napakalaking bagay, Brad.
Hindi.